Hello guys, ngayon magluluto tayo ng marguga guys. Ayan na yung karne, karnero yan. Paanuhan ko muna, patanggalan ko ng tubig siya bago ko ilagay yung mga sangkap. Ayan yung yan, oh, sibuyas, purple garlic. Ayun na yung kunti na lang yung tubig, kaya nilagay ko na yung mga sangkap. Hindi ko na nilagyan ng mantika guys kasi may taba yung karne na yan. So, ilis natin yung taba para hindi tayo atakihin sa high blood. O kaya ganyan lang yan hanggang dito. Ayoko maraming mantika. Ayun, nilagay ko na yung mga ano, sangkap. Lagay na ng kamatis na blender ko. Tapos ngayon maglagay na ako ng mga Arabic spicy. Ayan, naglalagay na ako niyan. Black pepper, uh, kurkum, ayan, ayan, tsaka mix spicy. Ayan na, nakalagay na lahat. Tapos, tomato paste. Kasi kulang, uh, mapula po yan siya na pagkain. Kailangan ng tomato paste. Nilagay ko ng tomato paste. Tapos pagkatapos lahat, nilagay ko na, lagyan ko na ng tubig pang, para malpalambot sa karne. Oh, ayan. Pagkatapos, ngayon maghiwa na naman ako ng mga gulay na ihahalo ko mamaya pag nalambot na yung karne. Ayan, carrots, patatas. Yan yung mga, mga sangkap na pag nagluto kami dito ng marguga. Marguga po ang tawag niyan guys. Ayan, mga ano yan, fettuccine na ang tawag niyan dito, kusa. Pagkatapos ay uh, talong. Hiwa ko lang talong. Ayan, hiwain ko lang siya ng apat para hindi siya madurog. Ayan, ganyan lang yan siya, ganyan, talong. Ayan, tapos na dalawang talong kasi malaki yung kaldero na nilulutuan ko ngayon kasi para sa mga pahapunan ng mga anak at apo kasi Huwebes po ngayon. Ayan, luto na yung isa-aside ko muna yung mga gulay. Tapos ngayon, pinakulan ko muna yung karne. Ngayon, magmasa na ako ng harina na pinatubo ko kanina. Ayan. Ang ginagamit kong harina ay brown. Mamasahin ko siya ng manipis. Yung manipis na manipis. Kailangan manipis kasi para pag nagla, para masarap siya pag manipis.
Ayan, minamasa ko na siya guys. Brown na harina. Pagkatapos niyan, di ba, malaki na siya, manipis. Ilagay ko dun sa ibabaw ng karne. Ayan, ilagay ko na siya ibabaw ng karne. Pagkatapos niyan ay ihiwalay-hiwalay mo siya guys. Yan. Ihiwalay-hiwalay mo na siya. Ganyan. Continue sa mga, continue yung mga may tira, yung mga tirang harina. Ganyan ang gagawin hanggang maubos yung harina na pinatubo ko. Hanggang maubos siya. Pagkatapos niyan, ayan na yung iba yung harina na ginagawa ko rin. Ayun. Nalagay ko na. Kailangan hiwalay-hiwalay mo siya, hindi yung malaki. Ayan. Hanggang maluto siya. I-boil mo lang siya ng mga ma-, makunting apoy para hindi masunog sa ibaba. Ngayon, luto na yung karne at saka yung harina. So, ilagay ko na yung mga gulay. Tapos, pinakuluan ko lang siya ng konting apoy hanggang maluto lahat. Ayan na siya. Kaya ready for serve. Thank you for watching.